Taga Marinduque ako pero bakit ngayon ko lang nasilayan ang ganda ng Marcopper? Maaaring nasira ito pero yung hulma, yung ganda ng tubig ay napakaganda talaga sa mata. Yun nga lang guys, ito ha. Pag pupunta kayo, wag natin ine-expect yung ganda ng kalsada kasi ginagawa pa lang siya. Pero yung papasok dito para makita mo at masilayan mo yung ganda ng Marcopper ay talaga namang hindi pa ganun kaganda yung kalsada, lalo na kung kayo'y nakakotse at hindi pang rough road yung inyong sasakyan. Kaya nga nung una, muntikan na namin hindi ituloy. Alam niyo yun, ang layo, layo na ng aming nilakbay. Tapos pagdating namin dyan, parang ayaw na namin kasi may nakita kaming tubig, ba, parang ang lalim. So may dumaan na motor, sabi namin, ah, pwede na to. So yun, sumunod kami sa kanya kasi meron siyang tent. Meron siyang mga tools na ginagamit sa pagbablog. Sabi namin, oh, sundan natin yung siguradong sa Marcopper ang punta nun. O, diba? Kaya kami natuloy at nakita namin ang ganda ng Marcopper. Eto guys, syempre tayong mga vlogger or hindi naman, nagbablog-vlogan lang. Ayan, may nakasalubong kami tricycle. Imagine mo, ang hirap kaya niyan. Siguro dun sa banda ron pa, may bahay pa talaga. Pero dahil nga hindi na na kami tumuloy dun dahil sobrang rough road at ayaw na rin namin maglakad dahil hapon na at pagod na rin kami. Eto guys, pagpunta ninyo dito, napakahirap ng daan. Pero ginagawa na siya. Siguro after two years, after one year, baka maayos at maganda na siya. Sa ngayon, hindi pa ganun kaganda. Pero pagdating ninyo doon sa view, mapapawaw talaga kayo. Yung pagod, yung takot, mawawala. Mapapalitan ng saya yung iyong damdamin. Kaya naman talaga, punta ka na dyan ha. Pag umuwi ka ng Marinduque at nag-around Marinduque ka, ilagay mo sa iyong list ang Marcopper. Maganda siya talaga, promise. Please watch and share. Thank you for watching.